Na po, makikibalita lang kami dito po sa patuloy na pagtugon ng D S W D sa mga kababayan natin na naapektuhan nitong nagdaang uh, lindol sa sa gawi po ng uh, ilang areas diyan sa Visayas at Mindanao, Asec ma'am.
Yes. Oo. Ah, that's correct, Alan. Of course, uh, alinsunod sa kautusan ni Pangulong Marcos Junior na tiyakin po natin yung kapanatagan ng kalooban ng mga kababayan natin na naapektuhan nitong mga iba't ibang mga kalamidad. Ang Department of Social Welfare and Development ay puspusan po ang isinasagawa na disaster response operations para agaran po nating matugunan yung pangunahing pangangailangan po ng mga kababayan natin na naapektuhan. Sa katunayan, Alan, dito po sa mga naapektuhan ng ah, seven point four and six point eight na earthquake sa Manay, ah, Davao Oriental, mahigit fifty-seven thousand family food packs na po yung naipaabot ng D S W D sa mga lokal na pamahalaan ah, para doon sa kanila pong mga nasasakupan. Mahigit limang libo ready-to-eat foods ang nai-release na din po natin at mahigit ah, three thousand five hundred na mga non-food items yung ating pong na-distribute. Gayun din po, more than six hundred fifty thousand pesos na financial assistance ang naipaabot natin doon sa mga kababayan natin na naapektuhan, particular na po doon sa mga pamilya na may mga pumusay na mga miyembro o may mga nasaktan o nasugatan bunsod nga po ng malakas na pagyanig ng lupa. And uh, Alan, uh, nakadeploy din yung ating mga uh, specialized disaster response vehicles.
Mm.
Meron tayong dalawang mobile kitchens, dalawang mobile command centers na uh, ginagamit po natin. Una, para makapag-provide ng hot meals, and uh, pangalawa, naman sa M C C natin ay para makapag uh, report tayo ng agarang impormasyon sa ating pong uh, Disaster Response Command Center na siya namang gagawin nat gagamitin o basihan sa pagpahatid ng karagdagang pangtulong.